Kananga Hunters.
Tony Hunter Vlogger T V YouTube channel po, kung saan po yan, dito po kami sa Libertad po. Labas na po kami ng Tagaytay, pupunta ng Libertad. So pupunta po tayo ng falls. Susubukan natin pupunta ng falls na makapasok doon. Kung ano pong mayroon doon, sa ayon sa kwento, marami daw mga hayop noon. Actually mga kantos, napasok na po natin ito yung uh, uh, falls na to, yung Libertad uh, mismo. Tapos sinabutan kami ng baha, kaya bumalik po kami. Pero pinasok namin doon, may mga, kuwan, mga kuweba, mga malaking bato na pinagdaan namin. Uh, ngayon, subukan natin, natin natin kung makapasok tayo, uh, tingnan natin para malaman nyo yung aming hunting namin. Basta huwag nyo nang kalimutan nyo po niyo, uh, i-like, share, follow, subscribe po sa aking nag-isang YouTube channel, Tony Hunter Vlogger T V. Uh, dalawa lang po kami ngayong challenge sa isang cameraman at ako'y isang unang mga uh, ghost hunters. Pero mga kantos, titingnan natin mga kantos papunta dito para makapasok tayo sa looban. Let's go. Uh, buko po mga kantos, sa lugar na ito pupunta. Kasi sabi nila, dito sa lugar, marami daw mga dito, unggoy, sa lugar. So, napasukan namin ito. Pumasok na po ito mga kantos ito, sa lugar na ito. Pinasok namin, tapos uh, medyo kwan, liblib lang, medyo nakakatakot lang sa lugar, liblib po ito. Hindi po basta-basta mga kantos na pagpasok dito, talagang uh, uh, takot. Ano? Dito tayo sa dito sa Libertad mga kantos, ha? Libertad tayo. Ano natin, subukan natin kung ano, medyo maliblib masyado mga kantos. Natin kung ano daan ito. Sabi na daw nila, uh, dito sa ito ay ay hindi talagang uh, hindi talaga basta mag uh, basta magtiwala mga kantos ay ito lugar ito dahil ano tayo, uh, medyo medyo na pangilabot, nakaka, medyo medyo nakakatakot hapon na. Ang oras ng mga kantos ay alas ah uh, singko twenty-eight. Ayan mga kantos, oh. Yan mo. Yan. Ito yung lugar kung saan po ang Libertad po. Falls po ito nga pupunta natin sa lugar na ito. Bali dito tayo magdadaan sa lugar na ito hanggang pa po sa tapat sa loob. Pero hindi natin maano kung uh, saan tayo po sa daan, kay ilog man. Uh, subukan natin ito punta kantos. So, hanggang sa makaya natin kantos mapuntahan. Babalikan natin ito mga kantos kay ito yung sinasabi nila na uh, marami na po yung mga nilalang dito. So medyo nakakatakot na mga kantos. Pag umulan kasi ito mga kantos, talagang ano, talagang makikita mo pag umulan po, talagang medyo uh, ano lang, madulas. Talagang Ang hirap po ng daan, mga kantos. Tayo, kailangan ano tayo, ah, ah, kumpleto sa gamit. Takot. Kaya medyo nakakatakot lang mga kantos dahil gawa ng puno, gubat. Ang makikita po ito mga kantos, mga kawayan. Pag alas sais na po ito kantos ha, alas sais na po. Kaya dito namin nag-vlog, nakita namin yung lugar kung saan po na banda tayo mag ano, makarating sa ating pupuntahan. Talagang uh, medyo ano lang. Kung makakaya natin ito magkape mga kantos, para man natin. Ang hirap. Kaya medyo po maging vlogger mga kantos, talagang pinakita namin sa inyo yung sitwasyon o lugar na kung saan po yung pupuntahan namin ay hindi po talaga biro ah, pupunta ng ganun-ganun lang na ito, yan o. Sabi nila sa balita ng mga kantos na dumaroon dito yung mga unggoy, may kaso may mga unggoy dito na, na ano, gubat ito. Dito po kami sa Libertad mga kantos. Subukan natin pasukan yung falls doon kung hanggang saan makaya namin ng aming video. Ay walang signal. Sana pa rin. Talagang ano, talagang marami nagpupunta dito sa umaga kantos. Marami nagpupunta dito sa lugar na ito. Alas pa lang, talagang mayroon sa mga pupunta. Maganda naman. Dahil kung pupuntahan natin yung lugar, ay medyo ah, uh, iba po dito. Medyo tubig na tayo dadaan kantos. Tubig tayo dadaan dito. Nakalinaw po yung tubig ko makantos. Baba tayo? Nakalinaw po yung tubig ko kantos. Wow! Malinaw po yung tubig kantos, oh. Malinaw po yung tubig. Malamig. Talagang ano. Ito yung uh, lubluban na falls na, na kung saan po ay ay hindi po tayo dito mga Ah, uh, na sabi nila na daw po doon po yung tinatawag na ano ba yan? Mas maano, mga kantos, medyo kung papasukin pa natin, alanganin oras na, hindi gabi na kantos. Nakita lang namin sa inyo yung target namin na papasukin namin yung lugar kung saan po ay uh, na gubat at marami pong mga ah uh, iba-ibang klaseng mga nilalang na dito na hindi natin nakikita. Pero may naramdaman po tayo kantos na kakaiba sa lugar na ito. Kaya di na po natin papasukin sa loob na ito dahil gabi na, alangan oras na rin. Saka maglulubat lang natin yung mga self at yung mga flashlight na hinang klase. Kuweba pa ito pasukin sa loob nito. Sa loob ng niya. Maganda po ang post doon. Napakalamig. At hindi may napakalamig pero medyo po ay may bantay po doon na nilalang na hindi natin paliwanag kung ano po siya doon. So mga hunters, uh, balik na lang tayo sa ating ano, mas na, nakuha natin to ang ano, yung pinaka-video niya. Ito ay na lang tutuloy dahil alanganin oras, ala, ala, alanganin oras na. Babalik na po tayo sa ating uh, pinanggalingan. Basta ang importante, uh, nakuha natin ng video yung uh, pagpapasok sa lugar ito kung saan ay napakalibre at gubat at uh, puro kakahuyan na walang kabahay-bahay na kami lang po dalawa mismo mga kantos na uh, uh, pupunta. Basta uh, patuloy nyo lang kami uh, samahan sa aming vlog, subaybayan, at lagi nyo kami pagdasal palagi na mangyari sa amin. Uh, uh, gabayan kami ng Panginoon sa aming pag-vlog. Hindi po biro mga kantos ang pagiging vlogger, kailangan po talagang uh, uh, maging matamis sa pagdating sa vlog dahil gawa po ng gubat dito, bundok, talagang madilim na rin. Kailangan po tayo hangin. Yan. Yan. Pero masarap maligo ito mga kantas dahil gubat nga siya kantas, masarap maligo. Tapos na malamig ang tubig, malinaw. Tapos ang dami pa po mga hunter-hunters yung tinatawag na mga isda, mga suso, hindi ka mawala sa suso. Tapos mga uwang, basta yung uwang, ayan, hindi ka Tagalog, hipon, ganyan. Kaya, palatas. May tubig naman ito mga kantas. Yung tubig nito, galing po yan sa falls, yung tubig na yan, na pinagkunan doon sa mga sobrang mga falls dito. Mga kantas.
So, doon tayo lang sa kabilang ano, sa iba yung mga para makita natin yung malalaman natin kung saan banda yung mga ibang lugar na ating pupuntahan. Ito ko yung uh, lugar na pinasok natin ay medyo tropical o nakakatakot o liblib na lugar, walang kabahay kundi uh, tayo na rin po, dalawa na kami po na kasamang uh, uh, vlogger po na ating cameraman po na uh, ano po, uh, editor na po kami editor. Kaya, yun, talagang ang hirap mga hunters. Talagang sa liblib, sa gubat, ang lugar na kung saan po ay hindi natin mga hunters, narinig lang yung mga ibon na hiyawan. Nasa lasay na po tayo mga hunters ng hapon na medyo nakakatakot lang. Pero sa gubat ng Santos, marami po ng mga pagkain ng mga uh, tumutubo na pwede mo makain uh, sa gubat, mga mga ibang klase ng mga pagkain. Ano. Kaya hindi na kami tumuloy sa loob, pinakaliblib mga hunters, gawa po ng laging lubat namin sila ng ano, SIM card, ay yung ano namin, yung cellphone. Yung camera namin ay hindi pwedeng gumagana kami na signal. Kaya gumamit kami cellphone. Lubat din namin yung camera namin. Kaya oh, wag na rin po kayo magtaka kung bakit kami dalawa lang kami dahil nga ang aming makasama, may mga nag-aral nga po sila at may nagtatrabaho po. Kaya, kaya po hindi po sila sa basta-basta makasama sa amin sa aming vlog. Pero ako po yung totoo at tunay na original na vlogger na nagbuo nito at kasama rin ang kanyang pinaka-editor o aking ah uh, ah uh, kantos po na si Mitch po kan, yun po yung kasama ko. Kaya ngayon nga tas ah uh, pumunta sa ano natin, natin yung ano, napakahirap. Hindi pa natin ito makantos yung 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 ano, yung camera, ay yung uh, yung ano niya, yung ah uh, video natin na binablog natin sa lugar na to. Hindi ko na alam kung ano po yung mga pumunta dito. Sabi naman na marami na po unggoy, marami na po unggoy dito na uh, ibang klase unggoy. Pag doon ka sa pinakaliblib na lugar, pag doon ka sa pinakatuktok sa lugar, makikita mo doon ka doon. Pag pinasok pa natin sa lugar niya, uh, ano na, kailangan, alangan oras na po mga kantos. Pag, pag pinasok pa natin sa lugar na yun, alangan na po siya mga kantos, hindi na po siya, ano, hindi na po siya abot sa ating ano, ano po. Kailangan meron po tayo ano, may guide po tayo na makasama na pagpunta doon dahil siya yung nakaalam kung saan banda dadaan. Ayan.
Dito natin ito mga kantos yung uh, yung uh, ating episode na lugar ng Libertad. Ay marami itong mga ibang mga nilalang. Ito, hindi ko na putulin yung ano patakan. Hindi na kami pumasok, nakakatakot sa loob. Hanggang uh, marami na ulo doon, do. Hindi tayo alangan ulo sa mga ating right po ay medyo ano na, medyo pundido na. Hindi makasama. Guys, sa uh, lugar ay dito kami sa lugar kung saan ay uh, sakop sa ng Santo Domingo. Papunta kami sa looban na ang pinasukan namin sa Libertad, papunta Tagaytay. So, dito tayo sa yung unang panahon na nagkaroon ng ano, wala pang tulay, yung mga estudyante po ay dyan dating dumadaan sila hanggang dyan. So sa tagal ng panahon po, ilang years na po, ay napaglumaan na po yung tulay na yan. Ah, hindi na po inayos dahil gawa po na may tulay na pong, may ginawa na po tinatawag na po tulay na pagdaanan ng mga motor, mga habal-habal. Ang mga motor habal-habal, mula pa Kananga pupunta dito, papasok sa Santo Domingo. Ang kasada po ito mga kabis ay putol-putol. Pagdaan sa dulo, lubak-lubak naman. Pagdaan sa dulo naman, kasada. Pagdaan sa dulo naman, lubak-lubak. Patirik po yun, papunta sa taas. Ang ano, bukid po yun, papunta sa Santo Domingo. Wala pong ganong kamay bahay. Kaya, ito yung unang sinaunang daanan na uh, di, dinadaanan ng mga estudyante. Dito dumadaan. Tapos yung pag, ano, pag uh, uh, tuwing baha, wala silang pagdaanan, kundi lang talaga dito lang. Ngayon, dahil nga sa modernisasyon, uh, sa buti ng mga sinulok po ng mga mayor, ay ginawa pong itong kalsada na tulay na uh, pagdaanan ng mga habal-habal. Ayan. Ilog po yan mga kapatid dito. Uh, sinama ko na po ito sa vlog namin para na sa ganun na makita niyo po na ang vlog namin na sari-sari po, may makita man kami nila lang o wala, ay ang vlog namin tuloy para ma tuloy may explore para makita po ninyo ang aming mga ginagawa. Ayan. Ito, yung huli sa loob ka, marami po dito sa loob yan. Sa loob nito. Uh, may mga ano, may mga uh, iba po mga nilang mga kantos. So, ang hirap. Ang hirap mga, ang hirap mga kantos ang ginagawa namin sa aming vlog. Kaya gusto namin itong ano, uh, gusto namin itong akyatin yung lugar na yan. Medyo mababa lang, mababa sa tuloy siya masyado. Kaya medyo takot kami. Hindi kami masyadong ano, kaya medyo nahirapan kami. Yung kasada, hindi siya kalubak hanggang hanggang baba. Para mahirap siya. Katamtaman lang, hindi siya masyadong ano, hindi siya uh, ganong uh, Mataas na sakto lang. Pero pag siguro pag baha siguro, baka lumalakas, umapaw siya, hindi malakas. Pero sa tingin namin, di naman yata dahil uh, medyo mataas naman yung tulay na ginagawa nila eh. Sakto lang sa balabal, sakto lang sa mga tinatawag na sasakyan na ano, sasakyan na badya. Pero hindi naman siguro makaabot ang badya sa dulo-dulo siguro dahil medyo masalang maha, mababa na, mataas na niya. Medyo lubak-lubak, kaya medyo takot din siguro ma makapasok yung sasakyan doon. Kaya ganun. Dito, galing kami sa, Santo, sa Libertad, to Tagaytay, labas kami sa Santo Domingo, labas kami dito sa uh, Lubong Kugon, papunta sa taas, taas mismo. Kaya medyo doon lang kami ano, para para na sa ganun na kita niyo yung vlog namin na hindi po talaga ano, hindi kami scripted na kanta. Tuloy lang ang ginagawa namin na so gusto namin puntahan yung uh, bukid na yan, na lugar na yan na puntahan namin dapat, uh, hindi namin na ano, gawa po ng ano po, gawa po ng uh, tinatawag na uh, ano, tinatawag na uh, gusto namin akitin tuloy na yan. Ang problema, baka maya pag lumapak kami dyan, biglang matumba yan, hindi kala matumba. Maganda sa aakyat ninyo, yung para makita yung Osaka ka diri. Tungtong para makita kami yung vlog sa ano. Subukan nga natin yan, ano ka tas? Kung makaakyat tayo ito sa ano, maka, tayo. Ano? Makapasok para makakuan ba, maka, ma, ma, ingat, hindi na yung platform ko, kasi mahirapan tayo. Susubukan natin, susubukan natin puntahan makano sa lugar na yan. Hindi tayo makakyat, gawa po ng ano, gawa po baka malambot lang siya. Pag, pag umapak ko, baka malaglag ako sa akin yan. Pero maganda yung lugar. Maganda siya, paakyat, medyo ano siya, hindi siya, parang may trail ba, pag pumunta ka kanda sa taas, parang may trail, maganda. Try natin sana kung ano, para makuha na video ba. Kaya makaano, dito tayo sa black sa.
Subukan. Yan, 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 yan. Yun. Ito sabi yung pinaka lugar kanter, nagdaan natin, nagdaan sila. Yung mga tayo. Ay, mga kanters, dito tayo sa tulay kung saan po eh, dati pong uh, dati po itong tulay uh, pinagdaanan sa ano, sa wala pa yung kalsada yan, lugar, lugar na yan, kalsada, wala pang tulay. Ito po pinakadaanan ng mga tao doon pag nagbaha. Ang mga estudyante, dito po nag-aaral. Papunta sa school, papunta sa taas. Kung hindi natin muna ito, baka bilang bibigay ito, delikado tayo mga kantas. Ito yung sinaunang uh, sinauna na uh, tulay ng Santo Domingo na ginawa ng ating mahal na mayor, kung sino bang unang mayor na nako po, o mga katulong mga councilor, vice mayor, at mga kapitan, mga ibang mga lokal na mga gobyerno na gumagawa ito sa project na ginawa, ay di na po nila pinadaanan, gawa po na medyo marupok na, baka bumigay pa, baka makadisgrasya pa. Mula nung uh, gawa ng tulay na yan, at pinatigilan na po ito niyan, pina, hindi na po pinadaanan ng tao pala. Kung sa ganun, hindi na po nila daanan ng mga tao, kaya baka madisgrasya. Nakakatakot na, medyo marupok na po mga kantas. Ito yung lugar po Santo Domingo mga kantas, napakahirap, di ba? Mahirap mga kantas, ganun po ang aming ginagawa naming vlog na napaka nakakatakot at critical po ang aming ginagawa. Eh, kung tatawid pa natin siguro ito, kantas, baka malaglag pa tayo. Sige, atas, atas tayo, atas. Tayo, atas, atas. Hirap mga kantas. Ayan. Hirap. Atas. Okay, na, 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 ano natin, napasukan na natin, video ano tayo. Natin, uh, maganda ba yung pagka video na kaya kong ma, ano, Hmm. So mga nakita nyo na ha, pinasok namin tulay. Mismo na tulay natin, napakamarupok na, nakakatakot na pasukin. Ito yung tulay na unang ginawa ng ating mahal na mayor na kung sino po ang mayor noon ako po, ay ito pong daanan ng mga estudyante. Habang wala pa itong tulay ito, ay pag bumabaha, iyan po yung silbing daanan nila, tulay. Mula nung nagawan tulay, nagawan itong tulay, ay hindi na po yung pinagdaanan, pinagod na po yan, baka bumigay pa dahil gawa ng marupok na, baka bibigay, delikado, baka disgrasya po yung mga tao. Kaya ito na po yung ginawa ng tulay na daanan. Nagawa sa T V tawag dito. Ngayon, okay na. Approve na po uh, sa mayor na gumagawa dito sa project ng Santo Domingo. Na katulong po yung Vice Mayor, Councilor, mga kapitan at kagawad sa lahat mga gumagawa nila. Salamat po sa lahat-lahat. Tony Hunter`s Vlogger T V YouTube channel, kasama ko po sa vlog ito. Basta't kung saan ako naroon, nandoon din mag-vlog ko para sa inyo. Kaya katulong nyo lang nyo, uh, patuloy nyo lang akong subaybayan sa aking uh, video, Tony Hunter`s Vlogger T V. Wala po akong uh, pinipiling vlog. Basta vlog na nakakatakot at critical, binablog ko po yun. Vlog nga bukid nga nakakatakot, liblib na lugar, pinapasok ko po yun. Wala po akong uh, kinakatakutan. Basta Ghost Hunter, si O G, si James at saka si Ronald po, mga vlog kasama ko. Thank you so much po sa lahat-lahat po. Shout out lahat-lahat ng mga mga survivor sa akin sa bansang ibang bansa, mga pinsan ko sa bansa niyan. Shout out sa lahat-lahat. Kung mag-sponsor ba kayo, ah, uh, lang po, gusto nyo mong sponsor sa akin, tawagan nyo lang po yung number ko ay uh, zero nine four six nine eight zero two four six nine po. Tawagan nyo lang po kung gusto nyo mag-sponsor. At para maka, kung gusto nyo tumulong sa akin, mag-sponsor sa akin. Kailangan po namin talaga ng uh, aming uh, support sa ano namin, sa aming vlog namin para makabili po kami ng kayong ano, makabili kami ng uh, gamit, uh, gadget po sa aming pag-vlog. Yung camera namin medyo nabasa ang camera namin, medyo na medyo na kami na na, na mahina. Nawala yung ano ng charger sira. Kaya medyo ano. Kanina, nag-vlog kami, nasiraan kami, naubos ang gasolina, kulang sa budget. Kaya ito lang po yung dalang pangalawang motor lang po din natin makantas. Nabusa kaming gasolina, kaya medyo uh, okay lang. Laban pa rin, tuloy pa rin yung vlog namin kung saan kami punta. Sa lahat-lahat. Sige mga kantas, salamat pa sa lahat-lahat. Thank you so much sa mga ano lahat, mga person.
Kananga Hunters.